Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon guys ay may regalo po tayo ngayon para sa birthday ni Tito Harvey. Kasi magbe-birthday na si Tito Harvey mga March fourteen. So ayan po, kasi ang date na ngayon it's March twelve, it's Tuesday. So ayan po, so ito po yung ireregalo natin kay Tito Harvey. So abangan mo yung video na yun. So sa ano, so si Daddy na lang daw magbibigay kay Tito Harvey niyan. So ayan po, pero ayan po, so ito po ang nakabasa po ay Happy Birthday Tito Harvey. Pero ang laman lang po nito ay secret. So ayan po, secret pal-, secret lang po yung laman nito. So ayan po, secret. Okay, alam, alam mo ba kung anong laman nito? Okay, anong laman nito ah? Bibigay natin to sa birthday ni Tito Harvey. So ayan po. Pero si Tito Harvey taga-Taguig din eh. Yung pangalan niya. Okay, so ayan po ito. Hindi mo ba alam kung anong laman nito? So ako, ako po nagbalot nito para sa birthday ni Tito Harvey. Pangregalo ko sa kanya. Tapos in-scotch tape ko pa nga, ayan no. In-scotch tape. Sa papel lang talaga to. So ayan po. So ayan po guys. So dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon guys. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi ko yung updated sa sa susunod kong video na in-upload. So hindi ko pa binibidyoan yung birthday ko kasi ano, magsi sixteen na ako sa October three, magsi sixteen. So abangan mo yung video ulit yun na, na magbe-birthday na ako, pero medyo matagal-tagal pa kasi March ten eh. Pero ilang buwan pa ba bago ako mag-birthday? Hello, wait lang ah. One, si Tito Harvey magbe-birthday na siya, mga tatlong araw na lang birthday, ano na siguro, ay dalawang araw na lang pala. Magbe-birthday na si Tito Harvey. So ayan po, ako naman ay medyo tagal-tagal pa. Ilang buwan pa ba bago ako mag-birthday? Bibilangin natin. Diba March twelve? Pag umano na ng April, one, two, three, four, five, six, seven. Ah, mga pitong, mga pitong buwan pa bago ako mag-birthday, mga seven months pa bago ako mag-birthday kasi ano pa, eh, mat-, medyo matagal-tagal pa yung birthday ko. Mga seven buwan, ano pa, mga seven months, mga pitong buwan pa. Hmm. So, saan kaya ako magbe-birthday? So, ayan po. So, dito na lang ako magbe-birthday sa Taguig or sa Parañaque or sa school. Pero baka hindi ko kasi madala yung cellphone ko eh. So, Alison. Ayan po, bye! So, ayan po guys. So, dito na lang po tatapusin yung video vlog natin. Uy, wag na. O nga pala, wag ko na lang pala sa inyo tanungin yung ano, dito na lang po tatapusin kasi tinanong na natin yung gaganina eh. Bye lang, bye lang. Yun.